Nakatry na ba kayo manulo ng palaka dito sa bukid? Yan, sa gitna dito ng gubat. Yan, naglalulukso-lukso yung palaka na naispatan namin at tinapakan ko na at kinukuha ng aking kaibigan. Anong aking kasama, yan oh. Napakasarap talaga. Ang sarap talaga ito adobuhin at saka sabawin. Sabawin ito ng mga kuan at saka mayroon kami nitong nakita isang puno ng durian at nanggugutang na kami. Ayan, may nakikita na ako. Nakita na ako ng isang durian at hindi na natin pinatagal at kakainin natin dahil nagugusla na tayo dito sa gitna ng gubat. Yung nakakumakain na yung aking mga kasama, nasasarapan talaga siya. Yan o, napakarami talagang nakuha namin durian. At umakyat na siya, hindi nakapagtiis. Umakyat na yung kasama ko na at kumuha ng isang marang na prutas. Yan, at kumakain muna kami ng marang na prutas dahil nagugulos na talaga kami at nakakapuya na kami dito sa gitna ng gubat. What's up mga kalumad? Magandang gabi po sa lahat. Dahil sa gabing nito mga kalumad, pupunta tayo sa bukid at manunulo tayo ng baki. Baki ang tawag po sa amin, o palaka o palakang bukid. Yan, pagkadating namin dito at pinarking ko na yung motor namin at umakyat kami sa bahay ng kasama ko na wala talagang ilaw. Napakahadok talaga nakapahadok talaga nito ng mga na <clears throat> bahay talaga at may nakita ako na dalawang matang masiga. Yan, at dito na yung kasama ko, naghaling siya, nag-uurok dahil magsunad siya dahil para pag uwi namin meron na kaming makakain. At sinimulan na namin yan. Meron na siyang nabunalan na isang palaka yan. Yan, baki at linagay na namin sa silupin. Yan, nilagay dahil nagugutom na talaga kami at binalaki namin yung isang punong durian at kumakain kami at tinatapok namin yung mga hulog na hinaphap namin na durian.
Dihay.
Nanggugutang kami, yan, meron pa dito at kukuhain natin to dahil isasama natin yun at talagang napakasarap talaga ito ng durian dito dahil wala pa yung may-ari dahil gabi na hating gabi na ngayon, wala na yung may-ari at sinamantalahan namin yung mga durian na hinaphap namin at kumakain kami dito, nang mumukbang talaga kami ng durian.
Bago pa doy. Kita.
Napakasarap talaga yan mga kalumad, oh. Napakasarap dito mga kalumad. Kain mga kalumad. Yan. Nasarapan na yung kasama ko mga kalumad. Nasarapan, kumakain din ako. Nasarap nito. Kain mga kalumad. Kain tayo ng durian. Dahil wala pa yung may-ari. Dahil hating gabi ngayon, wala pa yung may-ari. Kita muna ano mga kalumad. Manggugutang muna dahil tayo. Kain mga kalumad. Kain.
Adlaw pa sa amba. Pwede sunod adlaw kita no. Ah. Ugma manok kita doy. Kay magdiyo pa kugma.
Oh, yan lang tanaw.
Tapos na ay kay urang.
Baligya kasi ni gaya ugma.
Ang kita, durian.
Kulit ka.
Doy. Pakita na lang sa bubong o picture mo. <laughs>
Sana all.
Ang kita, durian.
Pakita udah nugma kaniran.
Nomor kasi ko dengan garuman sanan chicks.
Kadi.
Wasanan. Wasanan.
Kain kita mga kalumad. Impos ni nang Ritzy isang buok 145. Krasyado.
Walang galon ka ba ni?
Ang ko sa doon ano ko nilang ka.
Kan.
Ito na yung upod.
Ito na isa.
Upat dulo gayon.
Pagkatapos namin kumain ng durian at magbubukda dito ng durian sa gitna ng gubat at patuloy na kaming nanunulo kami ng palaka at dahil baki dahil medyo konti pa yung nahuli namin yan at patuloy tayo na at dadagdagan natin na yung ating mga palakang nahuli, palakang bukid, dahil para pagdating dito doon sa payag, kakainin natin. Ayan ang palakang bukid mga kalumad, napakasarap nito adobuhin at saka tuwahin. Yan mga kalumad, patuloy tayo mga kalumad, patuloy. Yan.
Ala, patanahan ba ng kuga?
May nakita kami ditong tawag sa amin kuga. Ayan, parang alimango sa tabang. At hindi natin papasailoin at kukuhain natin yan. Yan, lalagay natin yan sa silupin.
Ito kay.
Napakasarap talaga nito.
Nugay Daniel.
At yan mga kalumad, at nagkuha na kami ulit ng marang mga kalumad dahil nagugusla na kami.
Ha?
Dahil alas 12 na ng hating gabi dito at kakain, magmumukbang muna na tayo nito ng marang. Yan. Mukbang tayo dito ng marang mga kalumad. Kakain muna tayo dahil nagugutom na tayo dahil wala pa tayong hapunan. At ito lang nakuha naming mga marang mga kalumad. At yung nakuha naming durian mga kalumad yan, napakarami talaga at dadalhin na yan namin at sa pag-uwi. Yan, kakarga natin dito sa ating motor. Salamat sa iyo motor dahil ano, yun na ang nakuha namin mga kalumad na ano, ito na ang nakuha namin na palaka mga kalumad dahil pinaghati-hatian namin mga kalumad yung sa akin at dadala namin dito sa ano, sa bahay namin. Ayan. At saka simple lang ito ang ating mga ano mga kalumad at meron tayong lamas dito mga kalumad. Adobohin na, gigisahin lang natin yan sa ano, sa oil mga kalumad, sa oil at toyo. Ayan. Yan mga kalumad, at binalatan ko na para talaga mga kalumad yung tawag nito, yung palakang bukid. Yan, binalatan para masarap talaga yan. Dahil wala na po, dahil sirado na po kasi alauna na. Wala na tayong masyadong ingredients dyan o lamas. Ayan, oil, toyo na lang yun ating ricados dyan mga kalumad. Yan, o, oil at okay natin yan at lalagyan natin ito ng oyster. Napakasarap talaga nito. Yan. Yan. At saka naluto na, nag-aandam na ako ng napakaraming sausawan dyan na suka na mayroon napakaraming sili. Yan.
Ukayin natin yan. At saka luto na talaga mga kalumad. Yan, luto na. Napakasarap talaga. Sa amoy pa lang at sa mukha na lang napapawaw ka na. Nangayo na talaga nangayo lang ako ng kanin na sinunod namin doon sa bukid. Dahil hindi na, andito na kami sa, uwi na kami sa bahay mga kalumad. Dito na ako nagluluto at sa kumakain. At siyempre mga kalumad, manalangin muna tayo before tayo kumain. Amen, amen, amen. Kain mga kalumad, kain. Kasarap nito mga kalumad. Palakang bukid. Yan mga kalumad. Napakasarap talaga. Parang ahos-ahos yung paa ng palakang bukid mga kalumad. Napakasarap yan mga kalumad. Kain mga kalumad. Kain mga kalumad. Kain. Adobo lang ito mga kalumad sa ano, sa toyo at saka oil. Yan, napakasarap nito mga kalumad. Napakasarap talaga. Kain mga kalumad. Ito pa. Ito, liso-liso lang yan mga kalumad, liso-liso. Napakasarap talaga. Kain mga kalumad. Yan. Yan. Hanggat nandito na lang po ako mga kalumad dahil paubos na yung kanin ko. Hanggang sa huli, maraming salamat po. God bless you.